Hello, hello guys. Good morning. Nandito ako ngayon sa aking kamatisan. Joke! Ay, kamatis ko guys. Kaso nga lang, nung malakas ang ulan, nasira guys ang kamatis. Ay, nasira oh. Ayan oh. Ay, mga nasira ang kamatis guys. Dahil sa dami ng bunga. Ay, dahil sa dami ng bunga ito. Kasi malakas ang hangin nung nakaraan guys. Nasira oh. Ay, nasira oh. Tignan nyo. Ayan, nasira. Ay, nasira. Pati yan oh. Nasira din guys. Kaso nga lang, hindi ko tatanggalin. Yan oh, na, na, nasira siya oh. Ay, ayan, nasira siya. Kaso nga lang, sayang. Madami siyang bunga oh. Ay, maraming bunga. Oh, yan. Maraming bunga. Kaya hindi ko na lang siya ta, hindi ko na lang puputulin. Total, buhay pa naman eh. Oh, sayang, di ba? Nakikita nyo yan, sayang. Ay, sayang. Oh, marami pa naman siyang bunga. Oh, lalo na itong nasira na to. Oh. Ayan oh. Nasira. Tapos, napakadami siyang bunga guys. Oh. Ayan na. Kaya hindi ko na lang din tatanggalin. Sayang eh. Hihinog pa yung mga yan eh. Hindi may ma- makukuha pa ako, ma-harvest pa ako. Ayan. Kaya, ay, ayan. Ay, ayan. Ay, ayan. Mag-harvest ako ngayon ulit guys. Kasi marami pa siyang bunga. Ay, marami pa siyang bunga. Oh. Andun oh. Ay, andun. Ayan oh. Marami pa rin siyang bunga guys. Oh. Kahit nakailang harvest na ako. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ay, tara, tara guys. Mag-ano tayo, mag pangatlong harvest tayo. Makakarami pa naman tayo pangatlong harvest guys. Oh. Madami pa. Ay, madami pa naman. Ay, madami pa. Ay, madami pa siya guys. Oh. Umuulan dito guys. Malamig na ang weather dito guys. Ay, malamig na ang weather. Ay, malamig na. Kaya ano. Sa susunod ko na lang yung iba harvestin. Ay, susunod na. Para may pang ano pa ako. Ay, ayan na. Tataas. Ang taas tong kamatis na to. Maganda sigurong itanim dyan sa Pilipinas ito guys. Ay, yung mga ganitong kamatis. Magandang itanim sa Pilipinas. Pwede na yata to sa susunod na lang. Ay, magandang itanim ito sa Pilipinas sigurado.
Ay, sigurado. Ayan. Madami pa naman akong nakukuha, oh. Madami pang kamatis doon. Kaso nga lang, sayang naman pag hindi ako kukunin eh. Marami pa akong kamatis guys doon eh. Kaso nga lang, sayang. Ay, sayang. Ayan guys, oh. Kunin na. Tapos madami pang susunod na bunga guys, oh. Yan. Ay, marami pang susunod na bunga. Ay, marami pang susunod na bunga. Para may ma-harvest tayo. Ayan guys, oh, ang dami oh. Ay, ang dami pang bunga oh. Oh, ayan. Di ba? Tapos yan oh. Marami pa tayong ma-harvest. Ay, marami, marami pa tayong ma-harvest guys. Oh, yan. Ay, ayan. Yung hindi ko pagkuha guys, may mga nahuhulog na. Ay, nahuhulog na. Ayan. Ay, ayan. Napakada. Oh, madaming madami pa guys. Kaya marami pa tayong harvest season. Mag-harvest pa tayo ng madami. Ayan. Ito si Rana. Ay, si Rana. Ayan. Ayan na. Ay, ayan. Isa susunod ko na lang harvest yung mga yan. Sana wag, wag ano to. Wag, uh, wag ma, ano. Ay, wag, uh, wag masira kasi na, na, nasira siya guys. Oh. Ay, nasira siya guys. Kaso nga lang, sayang eh. Ang dami niyang bunga guys. Oh. Ay, ang dami niyang mga bunga oh. Ayan oh. Diba? Ay, ayan. Nasira siya. Wag, hindi ko na siya tatanggalin. Kasi sayang din eh. Kasi marami pa siyang bunga yan oh. Mabubuhay pa naman siguro to. Ay, mabubuhay pa hanggang huminog tong mga to. Itong mga maliliit to. Hindi ko na lang siya puputulin. Total, kaya pa naman niyang mabuhay. Ay, hindi ko na lang puputulin. Kaya pa naman niya, oh. Ayan, oh. Tatanggalin ko na lang ito. Ayan, guys, oh. Sana ma mahawakan niya hanggang kaya pa niya. Ay, kaya pang mag-stay itong ano na to. Kahit hindi ko siya gagalawin. Kasi baka tuluyan, tuluyan maputol. Diyan sa ano niya. Ayan, oh, guys, oh. Bumababa siya kasi sobrang taas eh. Sobrang taas tong kamatis na to. Maganda sa Pilipinas to guys, no? Ito ang ganito ang itanim mo dun sa Pilipinas. Ay, ganito ang itanim mo sa Pilipinas. Sigurado. Hindi ko siya gagalawin. Natatakot ako kasi sayang baka maputol yan, no? Ay, maputol.
Ay, maputol. Isusunod ko na lang harvestin yung iba guys. Ayan oh. Ay, susunod ko na lang harvestin yung mga iba. Ayan. Ayan, madami pa rin. Ay, madami pa rin. Pumunta na ako ngayon para bukas hindi ako pupunta. Ayan o. Ayan. Yan ang nakuha ko ngayon. Na-harvest ko ngayon na third harvest ko guys. Ito ang na-harvest natin. Tapos, may mga susunod pa. Napakadami kong kamatis ngayon guys doon sa bahay. Ay, napakadami pa doon na kamatis. Kasi yung second harvest ko, madami akong nakuha guys. Ay, madami akong nakuha. Tapos, konti pa lang ang nabawas doon sa isang plastic. Tapos, meron na naman dito. Oh. Ay, meron na naman. Ay, meron na naman. Ayan guys. Mega mega loud shoutout sa inyong lahat. Ay, salamat sa palaging suporta na walang sawa. Ay, salamat. Ayan oh, marami, marami pang makukuha dito. Kasi lumalaki pa siya ng lumalaki ng tuluyan hanggang dun oh. Oh. Tapos namumulaklak pa siya. Ayan. Madami pang makukuha yan, no? Ay, ayan, no. Di ba? Pero, ayan, no. Madami pang ano makukuha. Ayan. Tapos itong medyo maliit dito. Ayan, guys. Ano na, lumalaki na rin. Ito na lang ang mapapakinabangan nila ng part-time ko. <laughs> Ito na lang na ano, bunga. Kasi ako, ako lahat ang nakaubos nitong mga to. Ay, ako lahat ang nakaubos ng mga yan, ng kamatis nila. Every year nagtatanim sila guys. Every year din silang nagbabakasyon. Ay, nagbabakasyon sa Amerika. Akong nakikinabang palagi sa mga tinatanim nila guys. Noon marami guys silang tinatanim eh. Ay, marami. Ayan. Eto, ngayon kamatis na lang eh. Dati marami pang zucchini, mga ganon. Ay, zucchini last year. Pero ngayon tong kamatis lang ang tinanim nila eh. Ayan oh. Ay, ayan. Ayan guys, mega mega loud shoutout sa inyong lahat. Ay, maraming salamat. Ay, maraming salamat sa palaging suporta. Ayan. Ayan. Oh, madami pa silang bunga. Ayan. Ayan guys, shoutout, shoutout. Dito, araw-araw nag-ano ngayon guys. Umuulan. Kaya medyo malamig na dito. Maganda na ang weather guys. Ay, maganda na. Ayan, bye-bye guys. Shoutout, shoutout sa inyong lahat. Ay, shoutout, shoutout sa inyong lahat. Bye! See you my next vlog guys. Bye!